Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang 3 taon, nakita ko ang mga pagsubok at tagumpay sa mundong ito ng YouTube. Dito sa aking channel, nais kong ibahagi sa inyo ang aking personal na karanasan at mga aral na natutunan ko sa paglalakbay na ito. Hindi ko maikikaila na ang pagpapatakbo ng isang channel ay hindi laging madali. May mga pagkakataon na mapapagod ka, mawawalan ng inspirasyon, at madarama mong sumuko na lang. Ngunit sa bawat hamon, mayroong pagkakataon para sa pag-unlad at pagbabago. Sa aking mga video, nais kong magbigay ng inspirasyon at tulong sa bawat isa sa inyo. Hindi lang ito tungkol sa pagpapayaman o pagkakaroon ng maraming subscribers. Ito ay hinggil sa pagbuo ng isang komunidad na nagtutulungan at nagtutulak sa isa't isa pataas. Sa bawat kwento na ibabahagi ko, umaasa akong mayroon kayong matututunan at maiuugnay sa inyong mga sariling karanasan. Kaya't inaanyayahan ko kayong sumama sa akin sa aking paglalakbay. Sa bawat video na inyong papanoorin, umaasa akong magkaroon kayo ng bagong pananaw, inspirasyon, at karanasan na magbubukas ng bagong mundo sa inyo. Salamat sa inyong suporta, at sama-sama nating abutin ang mga pangarap.